Tota is on the moves. Alas Vlog.
Bigat pala nito. Bigat pala nitong bala na to. Ang laki mo to.
First of all, to, saan tayo ngayon?
Sa kuan, sa dito tayo sa dry dock mig sa COSCO Shipyard sa may Nantong.
Ko- Nantong. Mga ilang days na tayo dito ngayon to?
Oh. Ngayon, uh, ano na to ngayon? Ah, uh, naka, nasa ta, ano tayo sa yard na tayo.
Ah,
Tapos ano na tayo ngayon, nag-sandblasting.
Pakigawa mo na lang, Chief, ng uh, job order at nila
uh, blasting na.
Gamitan na mga sandblasting.
yung fitting ng ano, yung
Kita niyo na oh.
Ayan guys.
uh, lifting stopper na yung
Kita na dito, Meg, oh.
Uh, nag-uumpisa na kami mag-sandblasting
Mag ano na. Oh.
Ano yung isa, sir?
guys.
Yung sunod ng lifting stopper?
Yung
Tapos yung ano nila dito, Meg, yung
Yung cleats ba na, na dinawa na doon, lagay na rin, install na rin natin. Konti pa lang naman yun, para sa bodega lang yun.
yung gamit nila ngayon, Meg, magnet.
magnet gamit nila.
Ito.
Ah, nilagay ko na sa ano, sir? Nilagay ko na doon sa job order yung one.
Dinidikit na sa ano ba ba? Dinidikit na sa bakal.
Para sa apertura.
Mm, sa hull.
Yung uh, napulahan kahapon na kanilang ginawa.
Parang parang binabalatan talaga ba?
Ah, sir.
Ano ito? Kita niyo na puti ng puti, di ba?
Pulahan na yung campaign na
Uh, ito guys ah. Naumpisa na guys na isang blasting. Ah, tubig to. <laughs> Medyo malayo guys oh.
Oh, malayo. Kita no?
Mer meron silang magnet na nilagay ito.
Oh, magnet. Oh. Dito yung malapit na, kabila may tingnan natin ulit. Ayos nyo, pag pagkakuan ba?
Guys, ito yung bottom or keel of our ships.
Tapos yung propeller nila, propeller natin eh.
<laughs> Yung
Nakasagi yata ito ng ano ba, ng ano.
yung propeller guys, nilambat kami pero di niya nahuli kasi malakas yung propeller namin.
yung mga side cover chip na balas na walang tama, paanahan mo na rin,
Ito guys.
Ayos talaga ako, kitab na kintab oh.
patira mo na rin para ikabit na rin sa
Ito guys, so pulidong pulido.
Kitab na kitab.
Matubig din to ah.
Ano ba? Oh, magnet. Oh. Dikit.
Ito guys, yung magnet.
Yo.
Hindi kami makalapit kasi matubig guys oh.
Basbasa man oh. Mabasa yung sapatos natin.
Ayan, yan yung pinipita.
Magulang pero ayos na yan. Tanggal talaga yung mga pintura ba?
Yes guys.
Binabalatan talaga yung gilid ng barko.
For finalize na kami guys. Yung bodega tapos na.
Oh. So ngayon mga kalas, ngayon, ano na ngayon, magsa-plastic sa gilid ng barko sa kartado. So parking yan, tapos uh, pinturahan na maya maya.
Uh, okay guys, see you in the next vlog of Toalas.
See you mga kalas. Uh, maraming salamat at saka huwag niyo kalimutang i-subscribe yung channel ko, Alas Vergel Vlog, at saka pakipollow na lang sa aking F B page, Alas Vergel Vlog.
Yes. Yes guys, for
Maraming salamat at magandang araw sa lahat. Thank you.
for more vlogs follows. <laughs>